Mukhang determinado ang Los Angeles Lakers na makuha ang kanilang ikalimang sunod na panalo sa home court bukas sa laban nila sa Indiana Pacers, isang koponang kasalukuyang nasa magandang porma.
Galing ang Pacers sa isang matibay na panalo kontra LA Clippers habang ipinagpatuloy naman ng Lakers ang kanilang winning streak matapos talunin ang Golden State Warriors noong Huwebes.
Ang laban bukas ay unang inaasahan bilang debut game ni Luka Dončić sa Lakers, ngunit naantala ito at itinakda na sa Lunes laban sa Utah Jazz.
Habang hinihintay natin ang kanyang paglalaro, siguradong magiging kapanapanabik pa rin ang laban na ito, lalo na't magkahawig ang estilo ng paglalaro ng dalawang koponan sa opensa at depensa. Muling nagpakita ng bilis at lakas ang Lakers sa pangunguna ni Lebron James, isang estratehiyang nagulat ang mga kalaban kamakailan. Kontra Warriors, pinangunahan ng Lakers ang transition offense na may 35-9, dahilan kung bakit agad silang lumamang ng 20 points sa first half. Bagamat lumakas ang Warriors sa second half, sapat ang naunang abante upang maiuwi ng Lakers ang kanilang ika-30 wins ngayong season. Ngunit hindi lang ang transition offense ang naging susi sa tagumpay ng Lakers, napakaganda rin ng kanilang depensa sa unang bahagi ng laban bago nag-adjust ang Warriors at naglaro ng mas maliit na lineup. Dahil sa kanilang kakayahang manalo sa iba't ibang paraan, nagawang ipanalo ng Lakers ang huling apat nilang laban. Kung may isang koponan sa Eastern Conference na may katulad na katangian, ito'y ang Indiana Pacers. Kapansin-pansin na halos magkapareho ang kanilang statistical rankings. Ika-10 ang Lakers sa opensa habang ika-9 naman ang Pacers. Sa depensa naman, ika-18 ang Lakers, isang pwesto lang ang pagitan sa ika-19 na Pacers. Pinangungunahan ng Indiana ang kanilang high-powered offense sa pamamagitan ni Tyrese Haliburton habang si James naman ang pangunahing sandata ng Lakers, bagamat kasalukuyang listed as doubtful para sa laban. Kung hindi makakapaglaro si LeBron bukas, aasahan ng Lakers na babawi si Austin Reaves matapos ang hindi magandang shooting performance na may 0 8 of 9 sa 3-point line kontra Warriors. Isa rin itong pagkakataon para sa Lakers na dominahin ang loob ng pintura lalo na't wala si Myles Turner sa Pacers lineup. Mahina rin sa rebounding ang Indiana, kaya dapat samantalahin ng Lakers ang pagkakataong ito. Malaking papel ang gagampanan nina Jaxson Hayes, Mark Williams kung maglalaro na siya bukas at iba pang big men ng koponan upang kontrolin ang rebounds at paint scoring. Sa pagkawala ni Turner, maaaring umangat ang laro nina Pascal Siakam at Obi Toppin para sa Pacers. Samantala, kailangang pagbutihin ng Lakers ang kanilang outside shooting kahit na parehong mababa ang ranking ng dalawang koponan sa 3-point attempts kada laro. Kailangan hindi lang si Reaves kundi pati na rin sina Rui Hachimura, Dorian Finney-Smith, Hayes at Gabe Vincent upang makasabay sa opensa ng Indiana. Kahit wala si LeBron, may pag-asa pa rin ang Lakers na maipagpatuloy ang kanilang winning streak. Kakailanganin nilang maglaro ng mas mahusay, lalo na ang kanilang mga role players. Kung mapapanatili nila ang kanilang defensive intensity at momentum, may magandang pagkakataon silang makuha ang ikalimang sunod na panalo sa home court.